Walang hanggan ang pagsaludo ko sa iyo ay.
Sino mabigay ni Mayor?
Araw-araw mo na lang akong inapakukay. Oh. Oh, nandini na po ang ating mahal na executive assistant. Mayor, ano yan?
Sir,
Ano yan? Ano yan? Ay, ano ka na? Ay, ako'y talagang oh, walang hanggan ang pagsaludo ko sa iyo ay.
Sino mabigay ni Mayor?
Ay, araw-araw mo na lang akong inapakukay. Oh. Oh, nandini na po ang ating mahal na executive assistant. Ang executive assistant po ng ating mahal na mayor. At maraming salamat po. Maraming salamat po muli, Mayor Sali. Dahil talagang unang-una ay hindi mo po inapabayanan ang iyong executive assistant at talagang inapakalusog-lusog mo. Ang laki na po ng bilbil, oh. At saka ako rin po ay hindi mo inapabayanan. Mayor, maraming maraming salamat sa iyo, ha. Talagang kaninang umaga pa lang pagdating ko, eh, nakita ko ang ganda ng iyong ngiti ay. Oo, ibig ko sabihin, ramdam ko na marami ka nang nabigyan ng ayuda eh.
Kahit sir, maliliit lang ay ako'y masayang masaya.
Okay. Ayun, yan dapat talaga. Pag mayor talaga ay dapat ganyan, nakakapagbigay ka palagi ng ayuda. Basta ikaw ay magpalista lang. Kasi huwag kang mag-expect ng ayuda kung hindi ka nakalista, di ba ka?
Opo, tama po.
Ay, pero mayroong mga nakalista daw na hindi na talagang nabigyan ng ayuda.
Ay, meron talaga.
Ah, marami, iyak nga ni.
Sir,
Yung dumaan kaninang mag-asawa, oh, nagpalista daw sila. Hindi ba lahat sila nabibigyan ng ayuda?
Ayan. Kawawa naman sila.
Pero ako'y bilib talaga sa iyo, Mayor Sali.
Maghintay lang sila, sir.
Oo. Pero balita ko yung mayroon daw nagapatibok ng puso doon sa may tapat ng Abada.
Opo.
Sino yung nagapatibok ng puso? Ba't doon ba't ang daming nagadaan ng dini ngayon?
Ay, meron po doon ano?
Ano? Highway Patrol? Ah, kaya pala. Ay sabi ko doon sa dumaan kanina, eh, bakit kayo dito nadaan? Sir, may nagapatibok ng puso doon sa may tapat ng Abada College. Nako, Highway Patrol pala yun. Oh, muli po mga kasaludo, ay kami po hindi na nagkwentuhan lang po kami din ni Mayor Sali.
Mama!
Saan ka?
Masih ako sa apartment, baka tapos na.
Aling apartment? Yung kay Eddie Boy? Ah, magkano ka doon?
Magkano?
Mag-apply ka?
Mama, oh, pambili mo sabon.
Ayan oh. Ang bait naman ni Mayor. Ang bait naman ni Mayor. Mayor. Ang bait naman ni Mayor.
Bigyan naman kaming numero. Ano
Ah, nahingi ng numero si Mayor.
Oh, malay mo ito, mama. Iti bigyan kitang kalahati.
O, yan!
Oh, sige, bigyan.
Ano nga niya?
Ay, di mamaya na lamang. Wala ka pang maisip.